Alden at Kathryn, iba na ang galawan ngayon. May inililihim? Kikiligin ka na naman at ang mga KathDen fans.
Oo, ito na ang ayuda, ang tinatawag na ayuda, ito na.
Oo, grabe. Napansin mo raw ba na tahimik sila ngayon? Kung kailan malapit na ang November thirteen ang pagpapalabas ng pelikulang Hello Love Again at saka naman para silang tahimik. Pero kami na po nagsasabi sa inyo na seryoso na po. Seryoso na ang panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, ibinuking ang katahimikan kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilan taon na nga ang lumipas matapos ang blockbuster movie na Hello Love Goodbye na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan inaabangan ang sequel ng nasabing movie na Hello Love Again. Kung matatandaan sa ending nga ng movie na Hello Love Goodbye ay lumipad si Kathryn Bernardo o Joy papuntang Canada kung saan malungkot na iniwan si Ethan sa bansang Hong Kong. At matapos na ang ilang taong inaantay, sa wakas ay balik tambalan sina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa movie sequel na Hello Love Again na labis ikinatuwa ng mga KathDen supporters. Higit isang buwan na nga ang lumipas matapos ang shooting ng Hello Love Again sa bansang Canada ay nakakabingi ang katahimikan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ngunit nang ipinalabas ang trailer sa nasabing movie ay muling umingay sa social media ang KathDen na labis tuloy kinasasabikan ng kanilang mga tagahanga. Sa panghapong programa nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay naging hot topic sa kanilang programa sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan nakakakilig ang kanilang ibinalita.
Kikiligin ka na naman at ang mga KathDen fans.
Oo, ito na ang ayuda, ang tinatawag na ayuda, ito na.
Oo, grabe. Ayan, nagpaayuda na si Joby Francisco ng Bulwagang Pambalitaan. Naghihintay siya kung sinong ilalaglag.
<laughs>
<laughs> Di ba? Okay. Siyempre si Wating-Wating, tuwan-tuwa, di ba? At saka sila lulumalig. At lahat po, napansin mo raw ba na tahimik sila ngayon? Kung kailan malapit na ang November thirteen ang pagpapalabas ng pelikulang Hello Love Again at saka naman para silang tahimik. Napansin ko rin yon.
Yes, kasi nga 'di ba na ayaw nilang ayaw nga nilang sabihin na ginagamit nila, gagamitin pa nila ang pelikula sa pagpo-promote sa kanilang relasyon. Yun yun, iwas puso yun 'di ba para, "Ay, ganyan lang naman pinapakita," tapos Mm.
Totoo yun, totoo yun. Ayaw nilang mapagdudahan sila na baka mamaya po, for promo lang po ito.
Pero kami na po nagsasabi sa inyo na seryoso na po. Seryoso na ang panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Wala na pong question yon. Kaya naman, kaya lang ang dami-dami nagsasabi, gaya ni Mayang, si Lara May Abrigo. Ang sabi niya, bakit daw kaya ano, ang aga na, pero bakit daw kaya si Joy ay naging Marina? Yun ang kanilang tanong. Ang buong bayan nagtatanong.
<chuckles> Totoo.
Sana daw, sana daw yung joy nila wag mawala, di ba?
<laughs>
Ano nga kaya ang dahilan nito, no? Palaisipan yan eh. Ba't naging Marie si Joy, di ba?
Alam mo, ang, ang ganda talaga rin ng teaser, ang impact sa atin. Di mo iniwanan yung impact, lahat tayo pinag-isip ng teaser. Bakit nga naging Marie?
Ilang, ilang minuto pa lamang po, nakita nyo na kung ilang pung milyon na po ang talagang, uh, talagang nagkagusto doon sa trailer nila.
<laughs>
Hindi pa yan ang full trailer, ha? Sa totoo lang.
Ay, oh naku, abangan natin yan.
Kaya, ano to, pre-sold na to, kumbaga sa produkto, hindi pa po ipinapalabas, parang sabon, di ba? Hindi pa inilalabas ang sabon, pre-sold na, may benta na itong produktong ito.
Oh, naku.
At sa huling bahagi nga ng programa ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang mga nakakatuwang komento ng netizens kung saan excited na sila makita muli sa publiko sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video kung saan ibinuking nila Nanay Cristy ang katahimikan nila Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Hindi na kailangan panghikayatin ng publiko na tutukan ang Hello Love Again dahil kitang-kita na natin ang kilig ng buong bayan sa KathDen, di ba?
Nakaka-excite. Ay, nako, ano kaya ang magaganap sa kanilang dalawa?
Ibang klase. Mm-mm.
No.
Eto, Nay, excited na po akong panoorin ang KathDen movie. Nag-iipon na po ako habang malayo pa ang November. Wow, Paolo Ubalde, talagang pag-iipunan mo na yung four hundred. Nagtaas eh, ang presyo ng sine, no?
Oo, isipin mo yun.
Ayan, okay lang yon. At deserve na deserve naman po talaga ng KathDen na tangkilikin ang kanilang pelikulang pinaghirapan talaga. Grabe naman talaga. Lalo na si Alden, yung pinaghirapan ditong sakripisyo.
Ay, oo.
Grabeng grabe. Nag-iisa lang talaga. Napaka-professional nitong batang to. Isipin mo, halos wala nang pahinga, di ba? Nakakaano, nakaka, uh, ano, Nay, ako po ang number one talaga, Nay, sa kinikilig na sa KathDen.
Mm-mm.
Salamat po sa pagbanggit nyo ng name namin. Wow, sana po ay sila na. Nakululumalig kayo pa ba ni Iram Lia? Grabe, alam namin kung ano ang dinidikta ng puso nyo. Kathryn at Alden yan. Yan ang laman. Wala nang iba pa. Di ba? Kaya naman,
Pero na no, kung titignan mo sila, mahihirap, mahirap talaga ngayon mag ano eh, magsalita ng kami na, nililigawan ka. Kasi may ano eh, maraming babatikos sa kanila pag sinabi nila yun, may mga kilos na mga salita. Ma- marami, marami kaya takot sila magsalita kung ano, kung ano lang yung nakikita natin, bahala na tayo.
hindi siguro sa takot, nag-iingat.
Mm-mm.
Kung wala lang po ang pelikula na sila ang nagtambal at ipapalabas sa November thirteen, siguro po madali naman silang magbahagi ng kanilang emosyon sa publiko.
Yun. Mm.
Kaya lamang umiiwas sila doon sa maaaring isipin ng iba, lalo na mga bashers na, nako, ginagamit lang yung pelikula. Na kunwari sila na kahit hindi pa, mga ganun.
Correct. At saka 'di ba si Alden nga rin takot din mag ano, magbanggit ng mga pangalan ni Kathryn kung nasan siyang lugar kasi ayaw nga sabihin niya ginagamit niya si Kathryn, 'di ba?
Diba? Totoo. Ah, totoo yan. Nako, hiling naman ni Lulu Malig sa Amerika daw sana may advance ticket selling na rin para makabili na siya. O, yan din ang request ng lahat.
<laughs>
At sabi ni Mayang, baka naman po nanay mag, nagpapamiss ang KathDen. Kasi nga po nay, parang na-over ang exposure nila nung mga nakaraan. Hayaan na po nating magpamiss ang KathDen para mas lalong masabik po ako kay Tisoy ko, este, sa kanilang dalawa. Alisin mo nga yung Tisoy ko. Nanghihilas ako, Mayang. Baka konyatan ka talaga ni Freely. Ayan, matik na po sa first day na, Mayang is there. Oh, di ba?
Ayun.
Lara May Abrigo, of course, questionable pa ba yan? At sabi naman ni Shoni Sebastian, happy weekend, hinihintay ko na rin po ang Hello Love Again. Gusto na, gusto po niya, tama na ako, nako, yung pamangkin daw niya, hinihintay na rin ang Hello Love Again. Lahat naman yata, yan na ang inaabangan, di ba?
Mm.
Talagang, talagang, nako, panalo na yan.
Yes.
Lagi siyang simple.
Alam mo ba, Nay, sa pagbabrowse ko sa YouTube, ang dami-dami naghuhula kung anong ending daw nito. Ang dami-dami mga kung ano-ano kung sinasabi-sabi nila kung ano-ano, natatawa na nga ako. Binubuo ko na lang pantasya ko sa mga ending na sinasabi nila. Kesyo, may kasalan daw magaganap. May mga ganun eksena. Kasalan, may mga ganyan.
At, at kung paanong hinihintay na ng buong mundo ang Pasko, na eighty-nine days na lamang at Pasko na. Aba, si Boy Sigaragay nagka-countdown din. Oh, thirty-four days to go na lang.
Ay,
At eto na ang Hello Love Again. Nakaka-excite.
ay, naku naman.
Oh, di ba? Ganun talaga pag hinihintay talaga. Okay, basta ngayon pa lang, congratulations na sa KathDen. Hello Love Again. At
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!